Ayo. Kick mo, boy. Kick mo.
Hindi sa may starter, hindi may ingay, no?
Normal yan.
Oo!
Ayun na.
Ano naman rin ah?
Ayun. Tunog. Narinig nyo, tunog big bike. Hmm. Tapos, tingnan natin yung charging niya. May nga ba yun? Ito, ito, video. Charging niya. Ilan yun? eleven. Rev natin. Naka-rev siya twelve thousand R P M. twelve volts pa rin siya. Tingnan natin yung sa loob niya kasi umuugo na yung tunog, tunog big bike niya. Sana doon lang sa stator niya. Tara, tingnan natin. Kasi kung pan yan, pag napalitan natin stator, magbabago yung rating niyan. Tapos sa thirty sa... Ayun, yun oh. Grabe oh. Stator coil niya oh. Halos sunog lahat oh. Ito, ah. Yun oh.
Ito, ito.
Yan.
Dulo.
Ito yung papalitan natin. Ito kasi yung kukos ng tunog big bike. O, ang ugong. Yan. Tara, palitan natin. Meron tayo engine wheel. Yan, meron tayo dito engine wheel. Yan. Palitan natin. Kami yung brand new. Yung bago, kulay. Kaya kulang yung charging niya, sa voltahe niya sa nag-tester tayo kasi mayroon sunog, you know, sira na to. Kaya magkukulang siya ng voltahe. Ah, tara, sunod natin to. Yan mga idol, confirm. Saan yung luma? Ano, wala na yung tunog big bike oh. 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 Diba? Ugong. Wala na yung ugong. Yan. Dahil dito yan mga idol. Yan. Sa stator coil yan oh. Sunog oh.
Ni-repair ko pa.
Oh, na-repair niya pa daw. Oh, grounded na to.
Nawala, nawala nung una, nung uminit, bumalik ulit.
Tingnan natin yung kan, yung voltahe. Yan yung tester boy.
Kaya baka ano tayo doon? Baka ano para maano.
Ayan. Baka mo ito, boy. Ako na, ako na. Okay na, okay na. Baka mo yung cover. Tignan natin yung voltahe niya kung ganun pa rin. Dapat nasa, ano, may, may, ano siya, may twelve. Oh, thirteen, fifteen. O, di ba? Pwede rin pa natin. Ayan, normal na yan na charging niya kasi kompleto yung ulan. Kompleto yung coil niya, walang sira. Kasi kanina, di ba, twelve lang to. Hindi, hindi siya, hindi siya abot na thirteen kahit nakameter.
twelve lang. Hindi na tumataas.
Yan. Oh, kahit ano piga mo. Okay na yan, solve na yan siya.
Okay.
Ayos. Confirm na. Sira, stator coil. Tapos napalit na rin siya dito ng charge, no? Rectifier, no?
Okay, okay, okay.
Nasira. Yan, okay na to. Sabihin ngayon, time lang natin ulit. Mag-charge lang siya. Mag-charge lang ulit yan. Okay, okay na yan. Ayos.